Po.
Hello everyone! Good morning! Nandito naman po tayo ngayon sa aking pong vlog. Wala lang, magpapainggit lang po ako ngayon kasi yung dalawang puno namin dito ng guyabano is meron ng bunga. Siyempre, nagkabunga na siya, nagkahinog na. Yung iba kinain na namin, pero ngayon, meron akong kakainin. Yes, napakasarap na kakainin ko. Grabe, ang sarap-sarap niya.
Lalapain na.
Lalapain ko niya ng lalapain. Mainggit kayo sa mainggit. Pero alam ko naman hindi ka maiinggit. So, ang kakainin ko po is walang iba kundi ang hinog na hinog na. Ah, hinog na hinog. Ito na siya. <laughs> Hinog na hinog. Oh, hinog na hinog na guyabano. Grabe na itong sarap-sarap. Ah, sarap. <laughs> Mainggit kayo kasi wala kayo nito. Ayan. Ah, di ba? Ang sarap. Kaya ang pagkain nito na medyo may pagkasosyal, daliri lang kailangan. You have to pinch that one and then lick it. Ah.
Lick it daw.
<laughs>
Baliw mo.
<laughs> O, di ba? So, ano lang po ha, paalala lang po sa lahat. Joke-joke lang po ito ha, wala po itong ano, bahala na po kayo. Basta sinano ko lang po sa inyo, pinapainggit ko lang po sa inyo na kumakain po ako ng masarap na guyabano. Sarap. Fresh from the tree. Not four, but three. So, ayan po. Ang sarap. Ang sarap. Ah. <laughs> Ayan po, ito kung makikita nyo, di ba? Hinog na hinog siya. So, galing pong puno, syempre malamang, alangan naman galing sa kanto. Galing puno po. Ayan. Mamaya papakita ko po sa inyo. Ang ngayon na lang, papakita ko sa inyo yung puno po ng aming guyabano na marami na namang bunga. Ayan. So ito, syempre, yan ang puno. At ang bunga, ayan, makikita nyo, nandoon po sa taas. Malamang nasa taas ang bunga, alangan naman sa baba. So, meron din dito, kasi dalawa tong puno na to. Sarap talaga siya, promise guys. Masarap na masarap, kasing sarap ko siya. Char. Ayan oh. Hindi masyadong kita kasi against the light. Ayan, yan ang puno. Ayan. So, marami pang kukunin na ipapahinog. O, di ba? Libre na kami. Kaya, hindi po ako nagpapainggit ha. Sarap lang po talaga siya, promise.
Pwede mong kamayin, pwedeng diretso lapa.
Pwedeng lapain.
Lapain na natin, ganito, oh. <laughs> Sarap po talaga, promise. Parang masarap. Masarap na masarap. Ah.
Pasalamat ka, wala akong hawak na cellphone talaga.
<laughs> Yung meron kasi ako dito kasama. Nagre-react siya habang nagsasalita ako. So, pasalamat daw ako, wala siyang dalang cellphone. Kasi, pag may cellphone ako, alam niyo na kung anong gagawin niya. Sarap. <laughs>
Angel! Pa! Pakitawag si Angel. Ito mo yung isa mong cellphone.
Ah. <laughs> Ayan. Yan po. Thank you, thank you, thank you very much sa inyo lahat. Magtanim na po kayo kasi after 3 to 5 years, kakain na po kayo nito. Diba? Thank you. Bye-bye.